Wala yan sa didi ang Samuel namin. Ha? Bakit? Bakit nagwala yan? Ha? Ha? Oh. Ano? Kiss-kiss yan, Mama? Ha? Kiss-kiss yan, Mama?
No.
Ha? Ha? Oh, ba't ikaw nagwala? Ha? Sino nag-away sa'yo? Ha? Sino nag-away? Ha? Sino nag-away ng Samuel ko? Sino nag-away niyan? Papaluin ng mama. Sino nag-away si Samuel namin? Papaluin ng mama na yan. Ha? Papaluin ni mama yung nag-away ng Samuel. Ha? Sino nag-away? Ha? Ha? Sino nag-away? Ha? Uy. Ah, ba? Oh. Sino nag-away? Oh, away ikaw nila? Ba't sila, no? Ba't sila? Ha? Ano?